Yo, what's up mga ka leaper? So, ayun, nandito na naman tayo mga ka leaper, no? Nagbabalik sa ating workout vlog mga ka leaper. So, ang nakikita nyo ngayon mga ka leaper is nandito tayo ngayon sa uh, plaza ng Barangay Recodo mga ka leaper, no? So, ayun, ang liwaliwanag ng mga ka leaper, no? So, salamat sa ating S K, uh, Mark Bercel. So, ayun, maraming salamat sa inyo, no? Dahil may liwanag na ang ating plaza kapag gabi at makapaglaro na rin tayo kapag gabi. So, ayan. So, ayan yung balik tayo sa workout mga ka leaper, no? So, ang gagawin natin yung workout ngayon mga ka leaper is tatlo mga ka leaper, no? So, uh, makikita nyo yan mamaya mga ka leaper, no? Kung uh, anong mga workout yun mga ka leaper. So, okay. So, pero bago tayo mapunta doon mga ka leaper, no? Uh, kailangan natin mag warm up muna mga ka leaper, no? So, tatlong warm up lang din ang gagawin natin mga ka leaper. So, ayun, pero bago, bago yun mga ka leaper, uh, bago tayo mapunta doon sa uh, pagkagawin kong pagkagawin tong workout, na uh, ipapakita ko sa inyo uh, isang magandang umaga sa inyo, sa inyo mga ka leaper. So, madaling araw mga ka leaper. So, oras ngayon is uh, four twenty-seven in the early morning mga ka leaper, no? So, ayun. So, bago mga ka leaper, uh, maglalambing muna ako sa inyo mga ka leaper, no? Uh, kung hindi ka pa nakapag-subscribe mga ka leaper, uh, ngayon na yung pagkakataon mga ka leaper, please subscribe my YouTube channel, Jan LEAPER Vlogs. Ayan, at kalimutan i-click ang bell button. So, pabisita na rin sa aking mga uh, social media mga ka leaper, Facebook page, ayan, at saka TikTok, uh, Instagram, Jan LEAPER Vlogs mga ka leaper, no? So, search lang. So, ayun, maraming salamat. So, let's go mga ka leaper. So, magwa-warm up na tayo. So, ito yung una mga ka leaper, no? Ah, uh, thirty seconds lang ito mga ka leaper. thirty seconds. Okay. Pahinga ten seconds.
So, ito yung pangalawa mga kaliper, no? So, ayan. Tapos, ito. thirty seconds lang din ito mga kaliper. Importante ito mga kaliper, no, para iwas injury. Avoid injury. Kasi kapag dito sa wala tayong uh, stretching. So, maaari may stretching at workout. So, yun mga kaliper, dahil tapos na tayo sa uh, stretching and warm up. Ah, uh, execute na natin yung gagawin natin workout mga kaliper. Okay, let's go. So, kung ano natin gagawin workout mga kaliper is magja-jogging tayo mga kaliper, no? Iikutin lang natin to ng uh, limang beses. Okay, let's go. Limang beses lang. Easy jogging lang mga kaliper, no? Okay. Types.
So, ayun mga kaliper, no? Pagkatapos mo mag-jogging mga kaliper, ah, huwag kang upo, higa. Mananatili kang nakatayo. Kasi maaari kang ah, mahimatay kapag higa ka agad. Dapat mananatili kang nakatayo. Ganito. Tapos relax. Pahinga ka ng ah, forty seconds bago tayo mapunta dun sa susunod nating workout. So, ang sarap ng kaliper at sa legs. Makapag-jogging. Ah, uh, the same time mga kaliper, pang pa taas din ng iyong uh, hangin mga kaliper, no? Lalo na kapag ikay naglalaro. So, kailangan, kailangan natin yung mataas na hangin mga kaliper. So, gamit din ito mga kaliper, no? Para ah, hindi tayo mapagod agad. Kasi kapag wala tayong hangin mga kaliper, madali tayong mapagod. So, napaka-importante ng workout na ito, no? Okay, let's go. So, punta na tayo sa ah, uh, ikalawang workout natin mga kaliper. Ang uh, uh, horizontal to vertical jump. Moving horizontal to vertical jump mga kaliper. So, gagawin natin ito mga kaliper in uh, five sets, five reps mga kaliper. Ulitin ko, five sets, five reps. Moving horizontal to vertical jump. Okay, let's go. So, ipapakita ko sa inyo mga kaliper. So, ganito yun mga kaliper na. So, yun yung moving horizontal to jump, to vertical jump mga kaliper. No? So, bago tayo mapunta dun sa ikalawang mga kaliper, thirty second rest. So, itong workout mga kaliper, no, kagaya lang din to ng ah, uh, nung nakaraan nating workout mga kaliper, yung one leg horizontal vertical jump. So, kagaya lang din to mga kaliper, no.
Pero ito mga kaliper na workout na ito is nag-move tayo. Mga hakbang. Tapos sabay uh, itong i-jump mga kaliper, no? Pag ganun sabay. Yung nakaraan natin work out mga kaliper is isa lang yun. Yan. So ayun mga kaliper, no, rest. thirty seconds bago tayo punta doon sa dalawa. Okay. So kung at balance ka man mga kaliper, okay lang yun mga kaliper, no? Basta tuloy mo lang yung pag-jump ang kaliper. thirty seconds rest bago ka pumunta dun sa kato natin sits. So hinihingal tayo mga kaliper, no? Pero effective po mga kaliper, the best ng workout na to. Kaya nararapat na gagawin, gawin nyo ito mga kaliper para sa inyong vertical jump mga kaliper. The best ito. Okay, let's go. Yan ah. Pahinga ulit mga kaliper. So, ngayon mga kaliper, ang gagawin natin workout mga kaliper is box jump mga kaliper, no? Uh, box jump. Uh, six reps, four reps mga kaliper, six reps, four reps. So, dito tayo mga kaliper na ito. So, block na ito mga kaliper, no? So, tara, execute natin.
So, yun yung mga kaliper, no? So, uh, apat na beses natin uh, gagawin yun mga kaliper.